Tapatang Orlando Magic kontra Utah Jazz, kasama agad sa first five si Kabayan Clarkson. Visiting dito ang team ng Orlando. Hustle game agad ang pinakita para sa home court team, pero maganda naman ang depensang pinapakita ng home court team dito. Clarkson, Kelly Olynyk at Collins, grabe ang sipag. Kukuha pa sana ng posterized dunk. Apat na turnover naman agad ang nagawa dito ng visiting team. Jalen Suggs kinalabaw sa loob itong si Collins. First quarter game, agang nagkasubukan ng dalawang team. Franz Wagner, Paolo Banchero, Joe Ingles naman para sa Orlando ang gumagalaw. Babad naman sa loob itong si J C. Grabe ang sipag na pinapakita. Nakakuha pa ng follow-up sa sarili nitong tira sa tres. Pasikat mode talaga ang kabayan natin. Kelly Olynyk, Wagner, Cole Anthony at Banchero naman ang nagiinit sa two minutes in the quarter game. Sipag naman dito si Collin Sexton, angat sa apat ang kalamangan ng home court team sa pagtatapos ng first quarter. Starting of the second quarter, maganda na ang depensa at rotation ng bola para sa visiting team. Cole Anthony, gandang pasabit pa sa loob. Dikitan ang laban para sa second quarter game, pero Chris Dunn, Collins, samahan mo pa nitong si Kessler. Gandang laro ang pinapakita sa game na ito. J C medyo inalat na sa loob pero sipag pa rin ang ginagawa para sa kanyang team. At Collins, samahan pa nitong si Talen Tucker ang kumakamada para sa home court team. Grabe naman ang hustle nila Jalen Suggs, Paolo Banchero at Franz Wagner. Sama mo pa ang laro nitong rookie na si Anthony Black, sumasabay sa hustle ng mga player nila. Nakuha na rin ng Orlando ang kalamangan sa second quarter game. Muntikan pang maaksidente si Markkanen. Sinabayan pa na technical ang coach ng Utah Jazz at Orlando nakuha ang double digit leads bago matapos ang second quarter game. At pagdating ng third quarter game, sampu ang hinahabol na kalamangan ng home court team. Franz Wagner, Paolo Banchero, Jalen Suggs susubukan palubuhin ang kanilang kalamangan, pero Tucker, J C, Collin at Kessler ang pipigil dito, pero alat pa rin ang bola para sa home court team. Grabe sipag nitong si Franz Wagner at itong si Banchero sa loob, at Tucker at Markkanen naman para sa Utah ang gumagalaw. Grabe, gumawa ng play itong si Tucker sa loob. Biglang hustle naman dito si J C. Gandang assist pa ang nagawa. Init na ng laban. Banchero natawagan pa ng offensive dito. Markkanen biglang init, sinabayan pa ng rookie na si Keyonte George. Nakuha ng pasabit sa tres. Grabe ang hustle ng rookie na ito. Sinamahan pa ni Collin Sexton. Baba sa apat ang kalamangan na hinahabol ng home court team. At pagdating sa last quarter in the game, Kelly Olynyk pinasok na kasama sila J C, Sexton at Kessler naman ang nasa loob. At Cole Anthony at Anthony Black kasama pa si Wagner ang maglalaro sa loob. Pahinga muna Pahinga muna si Paolo Banchero sa bench at Isaac ang nasa loob. J C hustle na ang laro, gigil pa sa referee matapos na hindi matawagan. Stress, sinabayan pa nitong si Kessler sa ilalim. Cole Anthony naman ang sumasagot sa kabilang team. Grabe na ang hustle ng dalawang team na ito. Pinasok na rin sa loob sila Banchero, Franz Wagner at kumuha agad ng tres itong si Wagner. Sinabayan pa ng magandang finishing sa loob nitong si Anthony Black. J C long shot naman sa tres ang binawi. Sinabayan pa ng hustle nitong si Collins sa Tucker sa loob. Pero Banchero ang sumasagot dito. Intense na ang laban at Markkanen biglang init, dalawang tres ang pinakawalan bago magtapos ang laban at nakuha ang isang kalamangan sa nineteen seconds in the game. Pero Banchero pinawi naman ito sa one on one defense at nakuha nila ang panalo sa dalawang kalamangan, one hundred fifteen to one hundred thirteen. Sablay pa ang play na nagawa ng Utah Jazz sa bandang huli at Paolo Banchero ang best player para sa game na iyan.